Magandang araw po, ito ang Landas ng Pag-asa. Ako si Glenn. Safe ka na. Kailan lang naging sikat sa mga kwentuhan ng pangungusap na yan, di ba? Sa mabuting balita na ating Panginoon para sa araw na ito, tinatanong ni Jesus, safe ka ba? Ligtas ka ba? Pag-usapan natin ang distractions, yung mga bagay na nakakagambala sa'yo. Halimbawa, papatayin mo na sana yung kalan kasi luto na yung sinaing. Tapos biglang tumawag yung best friend mo na pamarites ka ng konti. Kaya ayun, sunog na kanin ang tanghalian mo. O kaya naman, mag-uukol ka sana ng panahon para sa pamilya. Kaso biglang nagkayayaan ng inuman ng tropa. Kaya ayun, tulog na lahat ng kasama mo pag uwi mo sa bahay. Ikaw, kapatid, ano ang mga mahahalagang tungkulin ang dapat mong gampanan? Pagkatapos, ano naman ang mga pinapayagan mong gumambala sa'yo para hindi matupad ang mga tungkulin na yan? Ang layunin ng paggagambala ay iisa lamang. Ito ay ang mailihis tayo sa tamang landas. Ito ay mapigilan tayo sa paggawa kung ano ang tama at karapat-dapat. Pinapaalala sa atin ni Jesus ang kahalagahan ng tamang pagpili. Masarap nga, pero tama ba? Masaya nga, pero tama ba? Malaki nga ang kikitain, pero tama ba ang paraan? Hindi lahat ng kumikinang ay ginto. Yan ang buod sa unang pagbasa na mula sa Aklat ng Karunungan. Ang sabi doon, madalas inihahatid tayo ng Panginoon sa mga magagandang bagay at tanawin. Umaasa siya na harinawa sa pamamagitan ng mga magagandang bagay at tanawin na yan, e maalala o makilala natin ang may likha. Pero bakit nga ba marami ang tulad ko na madalas kontento na sa nilikha, pero walang interes o hindi man lang nagpapasalamat sa dakilang may likha? Ito ang mabuting balita. Sa pamamagitan ng pagkamatay at muling pagkabuhay ni Jesus, safe ka na. Yung totoong safe ha, hindi yung kunyari lang. Pero kapag tayo ay nagpadala sa mga bagay na gumagambala o naglilihis sa atin ng landas, eh baka safe ka na sana, pero nakalaboso ka pa.
Palaging piliin ang tama. At mag-iingat po tayo. Mag-ingat na piliin ang mabuti. Amen. Ipasa ang pag-asa, click na po ang share. Ang salita ng Diyos ay mabuting balita, higit na nagiging dakila kung iyong ipapamalita. God bless.